Ang galawan sa magandang at mapagpalang araw na naman po para sa ating lahat. At ito nga po tayo, ano? Tayo po ay papalit na naman ng belt po sa ating pong Honda Beat 110 na carburetor type. Kasi yung pakiramdam ko talaga dumudulas siya, no? Kasi po yung nangyari dito, nangyari nga po na naglinis ako ng panggilid ng itong Honda Beat natin. Bakit ko nga yung binuksan at nilinis, no? Naalala ko lang na linisin, ano? Kasi nga pakiramdam
Hindi yun yung nasira siya?
ko yung ni Mrs. kasi yung motor niya parang slide na. Nagdadrag. Kaya ngayon, nung buksan ko, maalala nyo, di ba yung naputulan nga siya ng belt? Nirescue natin. Nagpalit tayo ng belt nun, yung TT380. Anong brand yun?
Quantum.
Quantum na brand, ano? Alalahanin nyo yan, ano, mga kagalawan. Yung brand na Quantum, 380 lang yung bili ko doon. Ang problema, ako hindi naman ako maselan talaga sa belt, ano? Pero ano pa yun, actually, pangalawang beses ko pa yun na gumamit ako ng belt na replacement. Ngayon po, yung problema, yung una kong ginamit, nakalimutan ko yung brand nun eh. Pero maganda yun kasi matagal-tagal yung ginamit. Yung Quantum naman, yung pinalit natin simula nung naputol, ano, yung isang belt na pinagpalitan. Nanuklap yun nandito sa gilid. Kaya para sa akin, hindi magandang klase, ano. Eh, emergency, hinanap ko yung pinakauna pang belt talaga, yung pinakaluma. Nandito pa rin, ano. Naitago ko pa rin kasi ito, naitabi ko. Pero talagang ito yung luma. Nabili natin yung motor kasi, ito na yun eh. Ito na. Ngayon, ibinalik ko. Ang problema, talagang nag-i-slide na. Kasi nga, kung atin naman talagang pagkukumparahin, yung bago tsaka sa luma, talagang ano na, oh, yung lapad niya po, iba na talaga.
Ito bang dating?
Siyempre, gastado na ito eh. Pero hindi pa rin mali na magtabi kayo ng ganito, yung lumang mga belt natin. Kasi, in times ng ano, kung sakasakaling tayo ay magka-emergency, ano, maputulan tayo ng belt, pwede ito. Pero yun nga lang, Hindi tayo ganun ka ano na, ha? Hindi na ganun ka garantisado siya. Pang-temporary lang po yan na gamit. Ngayon, eto na nga mga kagalawan, ano? Dahil nga sa problema natin dun sa mga class A o sa replacement po, mura po siya, no? Napilitan tayong bumili ng original na bando. Kasi bando eh, yung alam ko talagang gamit ng Honda is bando belt talaga. Makikita nyo naman ano, yung lapad niya, sobrang layo na. Ayan. At ito naman yung presyo na ito, pagkakabili ni Mrs. ay 1,250.
50. 1 to 80 niya.
Oh, 1,280.
1 to
1,250 daw yung last. Napakamura, ano? <laughs> Napakamura. Napakamahal, ano? Kabaliktaran sa mga imitation, ay sa mga replacement. Pero po kung may magandang klase kayo ng replacement, hindi naman problema ho yan na mag-ano kayo, ha, mag-aralin nyo. Subukan nyo yung iba-iba, ano? Huwag naman yung mga masyadong mumurahin. Gaya nga ng last, ano, yung Quantum, yun yung pinakamura dito, 380. Okay po sana kung hindi nanunuklap. Kaso, risk po yun, problema po yun. Ngayon, magpapalit tayo ng belt. Yun lang, usapin lang ng belt. Maganda talaga kung ano, mas maganda syempre talaga kung may pambudget tayo, ano. Mahal lang talaga, pero garantisado po talaga yung mga genuine. At kung genuine naman po yung pag-uusapan, mas mainam po bumili kayo sa ano, kung hindi man sa mga pinagkakatiwalaan nyo po na mga motorcycle,
shop. Motor parts.
nagtitinda ng mga parts, mga motor parts, mas maganda, mainam po talaga sa kasa kayo. Kasa po talaga, mga kagalawan, ano? Ayan. Tapos sa pagkakabit, wala na. Kasi ganun pa rin yan eh. Naikabit na natin to noon. Ganyan lang. Babalik lang natin. Tapos, gawa nga po ng ano, nakalimutan ko kay Mrs. Magpabili ng clutch shoe. Kasi nag-i-slide na lang din naman. Nung one time nga na na-open ko ito, nakita ko na yung clutch shoe po ay talagang manipis na rin. Posible din po yung maging dahilan ng dragging, ano. Makikita nyo naman yata yung diferensya, ano, yung kapal. Tignan nyo po yung kapal. Ito naman ay first time ko rin magpapalit pa dito sa ating Honda Beat. Yung brand po niyan ay KSK. Nabili ko po ng almost 700 eh. 695. So 700 na. Hindi ko pa nasusubukan din talaga, pero sana tumagal. Maigi na to kaysa sa wala, ano, kasi dito na ako sa Calape bumili. Makita nyo naman po, talagang buradong burado na, <laughs> ano. Manipis na manipis na rin yung ating lining. At syempre yung lining po, para naman another upload, ibang video na. <laughs> Hanggang sa muli po mga kagalawan. Hanggang po sa mga susunod natin mga video. Maraming salamat po. Patnubayan kayo ng Panginoon.